Hello?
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 Anong name mo?
Angeli.
Buong pangalan mo?
Angeliza Aguelo-Ducusin.
Ilang taong ka na?
6.
Saan ka nakatira?
Sa Townhouse, Louis Montebello City.
Wala akong naintindihan! <laughs> Anong favorite mong panoorin sa TV?
Walang Hanggan, Princess and
I'm?
I, Papas, PBB.
Nanonood ka ng PBB Teens?
Yes!
Gayahin mo.
And Vice Ganda, ASAP, and EVT.
<laughs> EVT? Ano yung EVT?
Hindi ko alam.
O sige. <laughs> O sige. Anong pinaka-favorite? Favorite? Anong pinaka-favorite mong panoorin doon?
Princess and I'm.
Bakit Eh, ba't nanonood ka ng walang hanggan talaga?
Tas walang hanggan. Oo.
Eh, bakit favorite mo yung...
Antok na ako.
<laughs> Eh, bakit ba't favorite mo yung Princess and I?
Kasi asuko titita si Gino eh. Miss namin ikaw si sabi ate ko eh.
Wala!
Sabi ate eh.
Nge, ba't nasama na may ate mo?
Hindi ko alam, sabi niya sa akin.
Wala! <laughs> O sige, sinong, ano, kilala mo sa Princess and I?
Si Gino, papa si Mikay, papa si Jao, papa si Kiko.
Yun lang?
Oo.
O sige, anong, ano, tawag dito, sinong pinakagusto mo sa tatlo?
Tatlo. Si Gino,
Si Gino ba? Si Jao? O si Kiko?
si Jao.
Si Jao gusto mo sa tatlo?
Oo.
Bakit si Jao?
Kasi ang pogi niya eh.
Ah, pogi, pogi siya. O, ano masasabi mo kay Kiko?
Oo. Sasabi ko, Kiko. Kiko, sasabi ako sa'yo. Kiko, ang pogi ka ha. Namimiss namin ikaw yung ate. Pa si Gino, pa si Papa si Princess and I, Papa si Mikay ba? Si Papa si Jao.
O sige, o.
La.
Napanood mo ba kagabi yung Princess and I?
Oo!
Sige nga, ano nangyari?
Kasi si Gino, usog-usog siya tapos nanda pa si Mikay.
Saan doon? Ah, yung ano, napuwing.
Oo.
Hindi yun, yung kagabi. Yung ano, kumain si Jao ng isaw.
Oo, yung kain siya isa.
O, kwento mo, dali.
Tapos punta sila sa party. And then si Si Mikay, hulog sa pool.
Mamayang gabi pa yun!
Oo lang.
Excited ka naman?
Gusto ko yun.
O, tapos, oh.
Pas, ang lamig niya si Mikay.
Hindi, kwento mo muna yung pagkatas nila kumain ng isaw, di ba? Nag-buy si Jao ng pamaypay, ng ano. Di ba tapos, nagkanta sila ni Gino. Anong kinanta nila doon? Anong kinanta nila doon?
Sa isip at kanadilig, lakad iyo hanap.
Choppy?
Nahanap-hanap kita. Mahal ko si DJ.
<laughs> Bakit mahal mo si DJ?
Kasi kami ate love namin!
Talaga?
Oo.
Ano masasabi mo kay DJ?
DJ, alam ko na ako si Mikay ba o inang. Kasi may na kami aso eh.
O ano meron sa aso?
Inang niya di.
Ano pangalan ng dog nyo? Ano pangalan ng dog nyo? Ano pa pangalan ng dog nyo?
Hindi ka alam eh.
Hindi mo alam pangalan ng dog nyo?
DJ.
DJ ba pangalan ng dog nyo?
Oo. DJ.
Oh. Tapos, oh, ano meron? Oh, gusto mo makita si DJ sa personal?
Sige!
Gusto mo nga.
Sige.
O sige, sabihin mo, anong gusto mo sabihin kay DJ ngayon? Sabihin mo na gusto mo siyang makita sa personal, tsaka pa autograph, tsaka pa picture.
DJ, alam. DJ, may ako sasabi. May nakuluwa, ano? Laro tayo bukas ha. Punta ka dito ha. Sige, party-party tayo. Pas may birthday ka, punta ka dito ha. October 4, 2012 ha. Huwag mo ko iiwanan, Luna. Thank you, bye!
Eh, ano masasabi mo kay Mikay?
Mikay, may ako sasabi sa'yo.
Gusto mo rin makita si Mikay?
Mikay, punta ka dito.
Si Ate Catherine?
Si Ate Titin, pas ikaw din, Mikay. Mikay,
Isa lang yun, si Mikay tsaka si Catherine.
ang bilis na, Mikay. Punta ka dito, laro tayo sa bahay ko. Ato, Townhouse, Luna Motor City. Bye! Mwah! Bye!